Hey guys, good morning. Ayan, magandang araw sa lahat. Today's video, dito ko sa Speed Up Garage dahil dinala namin yung Aerox V1 ng kasama ko para paoperahan dito dahil may sakit. Papunta nga dito, grabe, patay-patay siya. So nga pala, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and thank you. So ayan, kasi dito first come first serve, dinadayo talaga tong Speed Up Garage. Kaya maaga kaming pumunta dito dahil siyempre kapag ganitong mga dinadayo ng mga shop, dapat maaga ka, siyempre, di ba? Para muna tayo. So ayan, antabayanan natin ang mga gagawin dito sa motor. So yun guys, habang nag-aantay ng magbukas yung shop, so ito, makakain muna tayo ng lugaw dito kay mother. Ayan o. So may itlog, tsaka tokwat baboy.
Sticker, sticker.
May mami. Ito yung lugaw. Diba? So para mainitan yung tiyan. Lugaw-lugaw muna. So tara, kain tayo guys. So guys, ito yung lugaw, plain lugaw. Ayan.
Lalagyan po ng bawang.
Tapos lagyan ng bawang. Ano to, utak? Ano yan? Ay,
Dila po at saka mata.
Ah, dila tsaka mata.
Kaso di pa po siya pwede kuya kasi matigas pa po yung mga
Ah, matigas pa. So meron sanang dila at saka mata ng baboy.
Baka.
Baka. Ah, baka. Kaso di pa pwede kasi matigas pa. Then dito sa kabila, meron siyang lumpiang tauge. Ayan, may laman. Lugaw.
Para pang iwan.
Yun, no? Sarap is.
Ay, hindi pa yung balot.
Sarap ng mainit. Ha? Sarap pag mainit. Mainit pa? Mahirap na kung malamig to.
Gawa ko ano, tokwat baboy.
Ha?
Hindi na tayo lalayo eh, no? Hindi na tayo lalayo pagkain.
Kinain ng bata.
Ah?
Hindi na pupunta sa 7-Eleven.
Alam na nila yan. Nilalagyan pa pala nito. Yan.
Shout out mo na.
Shout out kay Kuya David, hindi makakabili ng ano. <laughs>
Kuya David, walang ano dito. Wala kaming nadaanan na chicharon. Nandun yun sa kabilang side. Sarap ng lugaw, men. Sarap ng mga lugaw. Ayan, mga lugaw boys.
3 hours later.
Ito na guys, after 3 hours waiting, katapos namin kumain. Dito nakikita ko na na binubuksan na ni Kuya yung shop. Napakaaga din ni Kuya dumating, mga 9:30. So yung opening pala dito ay 10 o'clock in the morning. Kaya ayan, binubuksan na. Ayan o. Yun. Pagkatapos, ito may isang mekaniko. Tiningnan na agad yung aming Aerox na dala kung ano ba talaga yung sakit. Pagkatapos, ayan, nilagay na sa lifter para masimulan na agad gawin para matapos na. At dito, kinalas na lahat ng parte, panggilid ng mga fairings. Pagkatapos i-diagnose, ayun, nakita nga na yung may sakit ay yung stator coil, kaya siya nagpapatay-patay. Ayan, binubuklas, tinatanggal na yung mga accessories para matanggal yung stator coil dito. Ayan o, panoorin natin hanggang sa matapos tong video. Stator coil ang problema ng Aerox na dala namin.
Mas gaganda pa yun ng ano, no?
Ano yung gagawin ko kayo ng mawawala yung bago kasi. Mawawala na talaga yun. Pagka
Balik na naman dito.
Balik ko kaya ko na sa isang taong bahay.
Another three, another ano naman.
Pagka naman yung ano eh, siguro sa katagalan na yun, ano, yung sira yung ano.
Pero hindi naman yan ang dahilan dun eh.
Hindi naman natakaso yun eh, sir, no, yung motor, ano.
Okay lang yan, sir. Yung ano.
Ayan, lakas eh.
Sniper.
Baka naka-ECU na, ECU na yan ah.
Ayos lang yun.
Mamaw na mama. Tanggal ng bitoka boy. Tanggal na esophagus. <laughs>
Ayun o, grabe mo prema pero
Grabe lakas no? Ganon kalakas, sobra ano na yun, 100 ng takbo ng mga 120. Yung sa akin, 125 lang inaano ko dyan eh. Pero grabe ah. Straight na yun. Doon ko lang na-try yung sa Davao, 125, straightan kasi. Kaso magano ka na naman ng coolant.
500?
Eh, yun. ISC, hindi ba na sila, ano?
Eh kung doon ka nagpagawa, eh di
Eh, nagtanong lang dito talaga ako papagawa.
mahirap kasi magpagawa sa mga ano lang.
Kasi na to eh.
Mahirap na. Eh magpapagawa.
Tignan mo, tinarest pa kanina kung ano. Wala.
Magpapagawa ka lang naman.
Ha? Oo, wala. Wala talagang pag-asa. <laughs> Magkano pa rin ang ito? 3,000?
Masakit din pala. Masakit din.
Iwas overheat na yun, ano?
Oh. Para maayos po kasi yung timpla sa ECU.
Mabalance yung ano niya sa tambutso.
Oh. Medyo maganda po yung ano ng Yamaha.
Ano na, sir?
Medyo overgas na po kasi yung Yamaha, pero kaso nga lang, para secured lang.
Ah,
Mas magandang ano na lang.
Buo na siya na.
Sa pag bumiyahe ng mga
Yung patay ang oras.
Dami ang abo.